Penal ko para sa akin.
Bukate.
<laughs> Huwag ka tsaka.
Padadala ka ron.
Tsaka nga pala ha, tayo sandali.
<laughs>
Meron uh, may ibang nga tayo sandali.
Sige.
Yung Iglesia Ni Cristo, nag-file uh, ng libel cases sa akin.
Hmm. Bakit?
<laughs> Eh, kasi yung bang sinulat ko sa Inquirer na yung raid doon sa compound ng Iglesia Ni Cristo.
Anyari? <laughs> Mm. Ah, yeah. Oo.
File kayo ng file. Sige, file kayo lahat. Buong bansa. Tangina nyo, tangina nyo, tangina nyo, tangina nyo, tangina nyo. Maria Joseph, wala na nga kayong power. Nung araw, siguro, takot na takot yung administrasyon nung araw sa inyo. Pang panahon ni Digong, hindi, wala sila.
Ah.
Huwag nga kayong mag, uh, mag uh, masyadong uh, sensitive. Oh, wag, at saka, wag ninyo, pinararating sa akin na sasampahan daw ako ng file ng, uh, ano ito, ng libel cases throughout the country.
Bongga, binabasa nila column mo. Mm-mm. Level. Oo.
Hindot kayo. Sige, file ninyo lahat. <laughs> Hirap.
Nagbabasa sila ng column mo, no?
Ay, nako, siyempre.
<laughs>
<laughs> Sige. <laughs> Ay, nako, kayong mga... Yan sinasabi ko lang, ha.
Ah.
Eh, at saka wag ninyo akong takot-takutin na magpa-file kayo ng kaso, Mario Joseph. At saka wag ninyo akong takutin na mayroon kayong uh, yung death squad. Sus, Mario Joseph naman, oh. Handa naman tayo. At saka wala tayong <laughs> Sus, Maria. Eh, pag, uh, pag panahon mo na, panahon mo na. Kaya lang, be very sure, ha, na tepok ako pag uh, isang buhos ninyo dahil babalikan ko kayo.
<laughs> Ano, ito ba? Taga ano to? Taga Sosya?
Ngayon mga kaibigan, eh, yung sinasabi ko lang po, dahil uh, narinig ko, eh, nag, uh, marami nang tumatawag sa akin.
Uh, nagpasabi na sa'yo, ah.
Mm-mm, sasabi, nagpaparinig.
Ah, barinig ka.
Sabi ko, sige, wala naman ako.
Hinay-hinay ka lang, ganun siguro ibig sabihin.
Oo, anong hinahinay.
Ah.
But, uh, gusto nilang uh, matigil ako sa pagsasalita.
Mm.
Mm. Eh siguro yung uh, kaya ninyo yung iba, hindi nyo, uh, hindi ako mapapatigil ninyo.
Nang tungkol sa kanila. Mm. Mm.
Oo. Bakit?
Mm.
Ano bang, uh, nireport ko lang naman. Oo.
Baka sinasabi nila, hindi totoo yun.
Ha?
Kaya ganyan, kaya ganyan.
Hindi. Eh, tsaka kayo-kayo, kayo-kayo nag-aaway-away.
<laughs>
Alam ko bakit kayo nag-aaway-away. Dahil sa pera. Ikaw naman, oh.
Di ba?
Kayo naman, oh. <laughs> Eh, I, lahat daw, uh, pa-file sila sa buong Pilipinas.
Buong Pilipinas. Nako, pagka,
<laughs> Sige, file ninyo.
pagka pinatawag ka pala, attend ka kung saan-saan yan. <laughs>
Mm-hmm. Eh, para naman wala naman akong abogadong mga di kampanilya.
Ah. Ah.
Ang, uh, ang abogado ko po ay Philippine Daily Inquirer. Meron po kaming uh, di kampanilya ng mga abogado.
Mm-mm.
Kasi kung ako, hindi ko naman kaya <laughs> magbayad ng di kampanilya ng abogado.
Mm-mm.
<laughs> Pero Philippine Daily Inquirer po, Inquirer po ang uh, magbabayad ng abogado ko.
Ah. Abogado de Campanilla.
Oo. <laughs> Pastilan kayo.
Kasi pakakausap ka pa, susulatan ka daw ng abogado nitong uh, security agency na ito.
Oo.
Lalagyan niya ng mga article, article, revised penal code.
<laughs>
<laughs> Yung mga ganong technical, susulat yung mga yan eh.
Baka, baka, baka uh, mumurahin yung abogado mo, ha?